Pwedeng, ah, kahit very brief lang, yung pwedeng i-share mo sa amin at sa publiko, what really happened? Kasi ang nung una lumabas, donya na si Klaudia sa America. <chuckles> She has her own business, masaya ang pagsasama nila ng kanyang mister.
Madam. Correct.
What really happened? What, um, bakit biglang yung magandang balita na masaya ka, mayaman ka na, biglang naiba ang kwento?
Ang naalala ko lang yung, ah, nag ang huli kong manager si Tita Angge, nagpaalam ako sa kanya na sabi ko, "Gusto ko na po mag-asawa kasi set twenty-nine or thirty years old na ako no'n. Sabi niya sa akin, "Sayang kasi nasa" oo, "nasa Channel two ka na, hinahanap ka na nila, okey na yung magiging, ah, ah, career mo, nagiging wholesome ka na."
Peak mo. Career.
Pero sabi ko, "May edad na po ako, gusto ko na mag-asawa," at in love ako that time.
Mm.
So, okey naman opo, oo, ito na yung, ah ah, hanggang sa na-petition ako ng asawa ko, napunta ako sa America.
Eto na yung sa foreigner? Ah, okey. Ah, so nagpakasal na muna kayo?
Ah, nagpakasal muna kami dito sa Pilipinas and then napunta ako sa America, okey naman nagi pero bago kasi ako ikasal, nag-propose kasi siya sa akin sa America din na, ah, "If you want if you want me to marry you, you have to sign a prenuptial agreement," yung gano'n.
Oo. Hmm.
Kaya nung ikinakasal ako hindi gano'n ako kasaya, pero hindi ko na maiatras, eh.
Hmm. Mm.
Tina-try ko naman umatras nung nag-propose siya, humiwalay ako ah, umiwas ako sa kanya, pumunta ako sa Hawaii. Sabi ko sa kanya, I I think hindi ko hindi ako komportable na kailangan kong oo, na kasi siyempre ang tagal kong naghintay ng ng lalaking pakakasalan ko, marami na rin akong naiwasang guy na tapos oo, parang oo, narinig ko na rin naman yun, yung mga prenuptial about nung nung nangyari kay Kris Aquino.
With the prenuptial agreement. Tapos parang oo, parang wala palang tiwala sa'yo when it comes to pera.
Sabi ko, ah, "'Pag nangyari sa akin 'to, hindi ko hindi hindi ako papayag." Eh, nangyari sa Amerika yon sabi niya, "Kung gusto mong pakasalan kita, ah, you have to sign this paper," ganyan, and at bibigyan kita ng ganitong kotse dahil mahilig ka mamasyal. Umatras naman ako. Sabi ko sa kanya ano, ah, hindi ko na lang i itutuloy kasi alam kong masakit, alam kong iiyak ako, pero parang hindi naman ako komportable magpakasal sa taong walang tiwala sa akin. Sabi niya, "Hindi naman kailangan hindi naman dahil wala akong tiwala, pero you have to be practical na hindi natin alam baka, hmm, someday magkahiwalay tayo, at least ito yung ano." So, sabi ko, ayoko na lang magpakasal.
Ah, so yeah.
Of course, umi umiiyak ako no'n na <chuckles> parang Sharon Cuneta at Vilma Santos ang nangyari, pinapatay ko yung mga ilaw ng time na kasi na nabigla ako, eh, may gano'n pala.
Hmm, may shock ka, oo.
Oo, na-shock ako. So, umalis ako, pumunta akong Hawaii.
So parang pwedeng sabihin nagkaroon ka ng depression din because of that?
Oo, bago ako kinasal. Talagang talagang Sabi ko, "Mali 'tong ano, mali 'tong ano."
Oh.
Kaso lang kaso lang hinabol kasi niya ako.
Yeah.
Sabi niya, ah, "Bumalik ka dito sa Arizona, um, ah, ituloy natin yung kasal."
Mm.
So so naituloy kasi nga hinabol niya ako.
Yeah.
Pero nung ikinakasal ako Wala na, oo, wala natuloy.
Pero wala na pong prenup o meron pa? Ah, wala.
Pero nung kinakasal ako, hindi ako gano'n kasaya.
Mm.
Ano nga ako nun, eh, parang
Sandali, linawin natin, sinign mo yung prenup o hindi?
Hindi, hindi ko sinign.
Ah, hindi talaga.
Kasi hindi talaga ako pumayag and then
Oo. So, pinakasalan ka pa rin
Nang
Oo, kasi mahal
niya?
walang prenup.
nga niya ako.
Oo.